Hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Kumusta kayong lahat? Sana nasa maganda kayong pwesto sa panig ng Earth man kayo naroon. Andito tayo ngayon sa Abu Dhabi. Pero nasa labas tayo ng city. 16-minute drive away from the city. Lilibutin natin yung mga park, mga puno na yan. Yung mga puno ng mangrove na yan. Meron yung mga pathway na pwede mong malibot yung buong mangrove na yan. Ang ganda. Kung mahilig ka sa mga nature, mga tanawin na ganyan, mag-i-enjoy ka, ka-abroad, ka-ex-abroad. Tara, let's! According sa website, 30 dirhams ang entrance fee. Pag dito magsisimula ating journey, nakabili na tayo ticket. Eh, may mistake pala. 15 dirhams lang pala yung ticket. Siguro may discount kasi holiday. Pero ako, according to sa website, 30 dirhams. Pero nung pagbayad ko, 15 dirhams lang pala yung ticket. So, tara, let's. Kung mahilig ka sa mag kayaking, ayan. Magkakayak. Kaso, aarkila ka lang ganyan. Mga, ayun, oh, may mga equipment sa pagkakayak na sa taas. Ayan. Hindi ko lang alam kung magkano yung arkila niyan at wala naman tayong balak magkayak. So, hanggang ano tayo. Lakad-lakad lang dito sa mangrove forest na to. Wow! It's amazing. At secured tong area na to. Kita nyo naman may mga security camera all over the place. So, hindi para sa mga gagawa ng mga kalokohan, kundi para sa safety ng mga nandito sa loob. Kasi kaya tayo pumunta dito ay hindi gumawa ng kalokohan, kundi para i-enjoy itong nature na to. Ayan, oh. Ang linaw ng tubig at ang mga mangrove. Ang gandang tingnan. Ito mga ganitong mangrove. Ito yung tirahan ng mga inakay ng isda, ng mga maliliit na isda habang nagpapalaki pa sila bago sila pumunta sa mga malalalim na parte ng dagat. Kasi dito, kukunti yung mga predators nila. Kukunti yung mga may kakayahang kumain sa kanila dito. Kasi dito halos lahat ay nasa ganong state, yung nagpapalaki pa lang sila. So, pinakakalaban lang nila dito, yung mga siguro pugita, kung meron man, octopus, mga crabs.
Kung may makapunta mang malaking isda dito, bihirang-bihira. So, malaki ang chance ng mga maliliit na isda na makapagpalaki bago sila makapumunta dun sa malalim na parte ng dagat. Ang ganda, mga ka-abroad. Talagang amazing. Wow. Ayan, may mga maliliit na isda. Mga naghahabulan. Wow. Ang ganda. Wala akong masabi kundi maganda. Dahil medyo mainit-init pa yung sikat ng araw, kaya kakaunti pa yung mga namamasyal dito. Pero maya-maya, marami na yan kapag ka yung hindi na ganong kainitan. Although medyo malamig ng panahon ngayon, medyo mainit pa rin yung sikat ng araw pag mga ganitong oras. Ito may floating platform. Wow. Pwede kang lumakad dyan. So baka oh, nabubutas na. So, dito na lang tayo. Ang ganda ng tubig.
Napakalawak nitong ano na to, mangrove area na to. Oh. Andun pa. Itong UAE, mga ka-abroad, lalo-lalo na itong Abu Dhabi, eh, nababalot ng tubig, nalilibutan ng dagat. So, marami sa mga area dito yung kino-convert nila yung mga ganitong mga latian o marshland. Kino-convert nila, tinatambakan, ginagawa nilang residential area. Kasi mas mabenta yung mga residential area na malapit sa dagat kasi karamihan naman dito may mga kakayahang bumili ng mga yate, speedboat, mga sea vessels, at mas gusto nila yung magbiyahe ng ano, ng naka bangka. Paboritong paborito nila yan, kaya mabenta yung mga residential area na nasa beachfront o yung nasa malapit sa dagat.
I think it's probably that
It's quite, you just touch them with
It's like it doesn't get much higher than that.
Ayun, ang dami na nila. Yep. Ito, may mga pahingahan din dito. Pwede kang umupo. Ayan, oh.
Yun, malaki isda, oh. Ayun. Ayun. Mga ka-abroad, kung makikita nyo may mga ano dyan, may mga stepping stone. Kapag ito ay low tide, yan, na nawawala ng tubig to. Kaya pwedeng maglakad dyan sa mga ano na yan, mga sementong pundasyon na yan. Eto mga ka-abroad, kapag ka pumasok ka dito, bali two birds in one stone yung mangyayari. Nakapag-enjoy ka na sa panonood ng napakagandang nature na to, tapos na-exercise pa yung katawan mo sa paglalakad dito sa mga paikot na platform na to. O, di ba? So, talagang win-win pagka pumunta ka dito.
Mga ka-abroad, oh. May ex-abroad. 380 ng Etihad. Saan ang punta mo, Airbus 380? Ito yung pinakamalaking pampasaherong eroplano sa buong mundo. Yan yung mga dating pinupiwilan ko nung ako ay hindi pa ex-abroad. Nakakamiss din yung mag-fuel ng mga eroplanong ganyan, no? Bye-bye, Airbus 380. See you. Ito naman, mga ka-abroad, ay Wizz Air. Halos lahat ng eroplano ng Wizz Air ay Airbus 321. Galing oh, umikot lang oh.
Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, eto na yung papuntang dulo. Ang labas ito ay papunta na sa car park kung saan natin iniwan yung ating sasakyan. So, hindi mo na kailangan dumaan doon sa entrance, sa likod na ang daan ito. So, napakaganda. Napakaganda ng setup nila. Hindi magiging crowded yung entrance. Kasi magkaiba yung area ng papasok at doon sa palabas nitong Mangrove Park. So, salamat sa panonood, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. See you in the next. Bye-bye.